Hindi kita ata na tawa si Dwayne. Hindi ang imo, hindi ang imo taas. Sakit, ay, sakit mo to.
Tapos makaon pa it gita.
Namit ah. Ang balga nila sa anak ko. Manurok pa to. Ay, ang malaki, Dwayne, panulo ang basta dito. Ang malalay. Nagka pa yung idlat. Ay, mama, igo. Ako dyan, balik na ng idlat na to.
Basher man yan, sando ko.
Ay, nang abo man ba naguruli man tumatubay, nagpanuli man wala kong idlat.
Yan. Langgaw. Ano kay Papa mo?
Ay,
Nakita nga lang dyan gamitin na na lang.
ito na to. Asika. Kita. Pero, pero may tubig. Ay, balikan niyo. Ay, was nanay dya.
Hindi nag hindi nagdala nagaya ng dalawa oh.
Naghunot ka ni ba kay nanay, mapabanwa, mapagiling kag ano.
Sino?
Si nanay kag si Mika, si Dwayne.
Yung mga nag-drive pa ba ba?
Oo. Ambal ko gani ang bantay ha, si Dudoy akong ginapa-drive hay. Oh, bako nuya ka pa.
Langgaw ya?
Mm.